Hi mga ka truck! Mayong hapon. Og narana yung request mga ka truck nga magpagupit na si Papang. Atarang! Oh. Pagupit na siya mga ka truck. Og na nakita na <laughs> ni Kabady. Nara. Piyong-piyong pa sa mga ka truck oh. Feel kay niya nga kuan. Saan man pud ta? Mga ka truck, na dito karon diri sa Lunok. Og mo ni ang church sa Lunok. Assemblies of the Lord Jesus Christ. Og naa dire si kuan, si Kabady. Sa imong Facebook ka, Kabady? Isa to? Ha?
Mr. Ed.
Ay, si Mr. Ed. Og si Buddy. Buddy! Shout out, Buddy.
Shout out mo dia.
Shout out kay Buddy. Oh, feel na feel kayo. Okay, nanami dire. Nanami dire sa Lunok. Oh. Mga ka truck, ang mga kasistira na to dira.
Kana, oh,
Kita ka ni?
Uy,
Oo. Tanawang porma. Sus.
Baboy. Kaon tiga dia.
Puling mamang ni.
Kita ka Sako.
Tanawang Tanawa ang kuan, pasyente nara. <laughs> Pero ang ni puli. Nara.
In love, brother.
<laughs> Tanawa mga ka truck ato ang mga oh, mga mo ni tambayanan sa mga marites diri mga ka truck. <laughs> Oo, tanawa. Tambayanan sa mga marites, oh. Nga, mga marites, oh, marites. Kini rang isa marag yaya yaya gig porma eh.
Blessed in love.
Kini man ta mga ka truck ang nadia oh, kini. Kini yung ta mga ka truck ang nadia kay kini ang naisakit. <laughs> Kini Kini mga ka truck perting ligunan ni lawas.
Una tong Matrix, brother. Parang sakit mo to.
Sakit ada igong.
Opisina.
Pagkapaita. Ang tanawa mga ka truck. Mo ni lingaw, mo ni dapat magbutang ta direg signboard do. Magbutang ta signboard. Marites kuan.
For sale.
Oh, Marites for sale. Kanang tambay ay tambay Marites.
Marites for sale.
Wa kita ni.
Sugate si Pastor dito oh, sa gawas.
Ano man na?
Sugate yun.
Istorya ka?
Sugate dito, sugate.
Ano na siya dire?
Sugate.
Lo. Oh, dia naman ko. Dia naman ko.
Makatakod na yung espiritu niya, no?
Asa pa man ka?
Hoy, nang! Pwede yung.
Ah, sige. Tawag lang unya, paingon na ka dali. Ah.
Sugati dito.
Okay, mga katrak.
Iyang espiritu. Ya. Iya, nabalhin ko.
Ay, ikaw day mag-istorya pa day ka?
Kuha sa tudong, oh.
Ingon pod. Da mo nag-vlog ta ko ato.
Kaya itong bag, te.
Hello mga katrak, dire nga side kuan ni dire mga pastoral meeting ni dire mga katrak nila. Mga pastoral meeting ni dire oh. Kato didto mga Marites area to. <laughs> Kini mga pastoral meeting, mga pastor, Pastor Boy, Pastor Boy, Pastor Juan, <laughs> Pastor Ronnie Portona. Og amo ang section leader sa section 7 nara. Nakapagupit na gyud. Oy. Shout out. Munto. Munto. <laughs> Okay, mana. Mana na nagupit ato ang section leader. Wala na. Mo na yung section leader na to mga katrak. Section leader sa section 6. Ah, section 7 di ay. Okay. Salamat mga katrak. God bless. Share, follow, and like sa atong nga page, sa atong nga Facebook.
Mag-edit ka, ayaw butang music nga tapos ayaw ikuan.
Parang matulog daw.
Share, follow, like sa atong mga Facebook page. Og daghang salamat. Thank you for watching. Bye.